Punta naman natin itong gun ban issue. Ito yung napakahalaga dahil hindi ko naman tinatakot yung ating mga viewers at nakikinig ngayon, attorney. Magkakapit-bahay nga ito magkakalaban. Merong mga legal at illegal na baril. So anong anong ah, plano ito? Although nandiyan na yung gun ban, may mga nahuli na. Attorney, pasintabi na, may report nga na mina, minamatay na, may binaril na after mag-file eh. So kumusta ang monitor natin dito, attorney, at ng COMELEC, P N P lahat?
Tama po. Siguro po unahin natin yung sa gun ban. Kung napansin niyo po, napakarami na pong checkpoint sa buong Pilipinas.
Correct.
Ito na po ay nagsimula noong twelve oh one midnight po noong August twenty-eight. Ano? So tuloy-tuloy po ito hanggang November twenty-nine. Mga kababayan, may gun ban po.
November twenty-nine, wow.
Kahit po meron kayong lisensya, permit to carry firearms, license to own, certificate of firearm registration, kung wala, opo, kung wala po kayong Certificate of Authority o gun ban exemption mula COMELEC, kayo po ay lumalabag sa Section two six one Q ng Omnibus Election Code.
L T A P, L T A P, oh.
Election offense po ito, may pagkakakulong po ito at huwag niyo pong basta-bastahin. Pumunta po tayo dun sa mga election-related incidents po. Tama po kayo, noong August twenty-eight po ay merong binaril na nag-file po ng C O C sa Kapitan. Dagdagan ko po, meron pa pong isa dyan sa Midsayap po sa North Cotabato na magpa-file sana, pero bago pa po nakapag-file ay binaril. Ngayon po may dalawang task force na po na binuo ang P N P, COMELEC at ang A F P. Ang tawag po dito dyan sa isa sa Libon, Albay at isa nga po dyan sa Midsayap, North Cotabato. At mapapansin din po ng ating mga kababayan dyan na dumami po, nag-augment ang ating P N P at A F P.
Mm.
Inactivate na rin po, pati yung mga reservists, pati yung mga C A F G O po dyan. At sa loob po ng linggong ito, Sir Mike, ano, magko-convene po ang ating Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns.
Mm.
Yan po, may assessment na sila sa tulong ng P N P at A F P. Ikakategorize na natin yan. At kung kinakailangan po, sabi nga po namin, hindi magdadalawang isip ang COMELEC na COMELEC control ang mga lugar na yan, mapanatili lang po yung kapayapaan.